So kung titignan ninyo, talagang binabalandra pa talaga nila, di ba? Kung di ba naman makakapal yung mga muka, di ba? Nakakagigil po talaga, mga kababayan. Alam nyo, para sa akin bilang Pilipino, bilang ano, di ba? Hindi ko naman sinasabing mayaman ako. Hindi ko naman sinasabi ding ano, mahirap lang din ho kung ano, di ba? Hindi ho nila nararamdaman yung hirap ng buhay. Bakit ko po ginagawa ng video to? Ito para sa atin lang ho. Hindi ho natatapos yung korupsyon. Yan ho yung number one na nagpapahirap sa atin. Numero unong nagpapahirap sa atin lahat, yung korupsyon na yan. Hindi man tayo direktang ninanakawan, 'di ba, sa pangsarili, pero yung kumbaga yung <clears throat> serbisyo na dapat na natatanggap natin ay nawawala. Bukod doon, maraming nagiging epekto. 'Di ba? Nandiyan yung basta maraming nagiging epekto 'yan. Hindi lang ho sa pagbaha, 'di ba? Dahil ano, yung korupsyon ho talaga, marami po talagang epekto. Yung kahirapan, number one dyan yung kahirapan. Kahirapan ng mga kababayan natin. Biruin niya, luxury bag, 2 milyon, putang ina. Tapos yung mga ibang bata na gustong pumasok sa eskwelahan, napanood yung ibang video noon na ano, yung mga bata pumapasok sa school, yung mga naka-plastic bag lang yung gamit nila. Tapos, ang ina, maano nyo, di ba? Yung hirap ng buhay. Yung lifestyle nila, di ba? Kumakain, di ba? Ang sarap ng buhay nila. Samantalang ang dami pong naghihirap na Pilipino. Hindi ho natin sinasabing na ano rin ho tayo ha. <clears throat> Excuse na, nakakaluwag ho tayo. Pero ito mga kababayan, isa rin ho ako sa nahihirapan. Diba? Nandiyan yung pagtaas ng bilihin, pagtaas ng bayarin, di ba? Kasi nandyan yung punot dulo eh. Ayun yung punot dulo eh, yung korupsyon.